Noong January twenty-seven, nineteen sixty-seven, pumanaw si Concepcion Felix na kilala rin bilang Doña Concha. Nakilala siya bilang isa sa mga nagsulong ng kapakanan ng kababaihan at karapatang pantao sa Pilipinas. Isa si Felix sa apat na unang babaeng tinanggap sa kurso ng abogasya sa Escuela de Derecho at naging isa sa mga unang Filipina na nakapasok sa Bar Association. Noong nineteen oh five, itinatag niya ang isa sa mga unang organisasyon ng kababaihan sa bansa, ang Asosasyon Feminista Filipina. Sa pamamagitan ng organisasyon, isinulong niya ang reforma sa bilangguan at sa paggawa para sa kababaihan at kabataan. Nag-organisa ang grupo ng mga kampanya laban sa pag-iinom, pagsusugal at prostitusyon. Naglunsad din siya ng mga lektura sa mga paaralan at pabrika tungkol sa kalinisan, kalusugan at pangangalaga sa mga sanggol. Noong nineteen oh seven, itinatag ni Felix ang La Gota de Leche na ang layunin ay ang makapagpagawa ng maliit na maternity ward para sa mga nagsasanay na nurse at makapagbigay ng malinis na gatas sa mga bata na may sakit at kulang sa nutrisyon. Noong nineteen twelve, nagsama-sama sina Felix, Pura Villanueva Kalaw at iba pang babae para buuin ang The Society for the Advancement of Women. Sa paglipas ng panahon, naging mas politikal ang mga babae at noong nineteen twenty, naging mahalagang isyu na ang karapatang bumoto para sa kababaihan. Isa si Felix sa tatlong Filipina na humarap sa mga mambabatas para sa paghahain ng petisyon para dito na nilagdaan ng labing walong libong mga babae. Bagamat isang panukalang batas na nagbibigay sa mga babae ng karapatang bumoto ang naipasa noong nineteen thirty-three, kinailangang ulitin ang proseso dahil sa isang teknikalidad sa pagbubuo ng Philippine Commonwealth. Kasama ang iba pang aktibista, nagpatuloy si Felix sa pagsulong nito sa nineteen thirty-four Philippine Constitutional Convention. Sa ilalim ng nabuong nineteen thirty-five Constitution, pinayagang makaboto ang mga babae, pero kailangang makakuha muna sila ng pagsang-ayon mula sa tatlong daang libo na kwalipikadong babae sa isang espesyal na plebisito. Ginanap ang plebisito noong April thirty, nineteen thirty-seven at naging malaking tagumpay ito para sa mga Filipina. Sa limang daang libong boto, nakakuha sila ng four hundred forty-seven thousand seven hundred twenty-five na boto, pabor sa pagkilala sa kanilang karapatang makaboto sa halalan.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.